Hindi makita yung mga bituin. Hello! Good morning! Magluluto na naman si Aji. So, kailangan naka-face mask para todo protect. Kapang,
Hmm.
ano, kailangan naka-face mask para todo protect. Protect yourselves. Ilan yan? Ah, yung, kaya mo inantay yung itak kasi tilapia.
Hindi siya tilapia.
Hmm. Itak.
Di pa, di pa dumating itak. Nanghiram lang siya.
Buti ang aga nila nagbukas, no?
Pang nagbukas eh.
Ah, hindi pa nagbukas.
Sa timba pa nga.
Alas kwatro. Alas kwatro ng umaga. Good morning. Magbubukas pa lang sila.
One, two, three, four.
Ilang piraso yan?
Sabi ko walo.
Oh, kala ko ba sampu? Yung pinaghugasan, ano yun mo? Babara yan. Pulutin mo yung ano.
Barara talaga.
Walang nahulog sa ilalim. Hindi na siya tumutulo sa ilalim, baba.
Dito yun dumadaan.
Ah, dyan. Mm, naka, hindi sa tubo.
Hindi.
Okay. Tamban, tamban. Tamban yan?
Hindi.
Ano yan?
Ewan ko. Kapatid ng tamban.
Kapatid ng tamban. <laughs>
Hindi, hindi dito tamban pero paano lang siya.
Malaki siya, malaki.
Iba kasi pangalan nito.
Ano nga yan? Hindi naman yan, Gigi.
Ang tawag niya.
Ano? Hindi mo tinanong si kuya nagtinda.
May binanggit niya siya, eh, nakalimutan ko lang.
Tingnan mo ang mata ng tilapia. Isipin mo kung anong tawag.
Pinangalan siya niyan.
Ano nga yun?
Ano, kung na matandaan, bago, parang bago sa pandinig ko, kaya na wala agad.
May S?
Ikaw nga, kung kilala mo siya.
Hindi ko kilala mga isda. Alam mo kung anong kilala kong isda? Tilapia at saka bangus. <laughs> Tagal pa niyan. Bukas pa yata yan. Pwede pa ba yung nasa mangkok?
Hindi na.
Tigas eh.
Alin?
Yan. Saba.
Gataya, gatayan eh.
Hindi, sabaw daw yan.
Sa manok yan.
Ay, matigas naman. Nanigas yung mantika niya.
May nahalo na ibang ano.
Hmm.
Ay, parehas lang.
Pares lang, maliit lang siya. Sige nga, patingin nga, ikutin mo nga ulit.
Ano to? Mega sardines.
Mega sardines. Salinas? Ay, hindi.
Ay, hindi.
Ano ba Salinas?
Pino yan.
Banggit ng banggit ng pangalan eh, no? Hindi pala kilala. Ano ba isda yan? Puro maliliit lang alam kong isda eh. Tawilis, dilis. Bakit madugo? Ganyan talaga siya?
Mm-mm.
Hmm? As in, ganyan talaga. Alam ko, di ba dapat yung pula doon sa loob, hindi sa labas?
Ito?
Oo, yan.
Make up niya yan eh.
Wait. Okay.
Ilisin, ilinisan.
Anong lilisanin? Ha? Paano lilisanin yung lababo?
Tagal bum tagal Bombay.
Pagtabihin mo nga to. Pagtabihin mo nga.
Puno na yun dito. Ayan, diba?
Ang bilog. Sandali, pagtabihin mo muna. Para meron silang ano. Meron silang picture together. Groupie. Groupie pag may time.
Saan mantika?
Ayun.
Tulog-tulog. Wala.
<laughs> Ayan na ang kala. Hawakan mo nga muna pa.
Hindi na, oh. Basta.
Kunin ko lang yung tayuan. Hmm, ayan. Sige, magsalita ka dyan. Introduce mo ang niluluto mo. Ang mainit ng kalaha mo. Ano nangyari? Ayan na, nagtanggal na siya ng face mask. Ang mantika mula sa galon, baw. Kasi siya'y tatalamsik, tatalamsik, tatalsik. Yun, tingnan sa taas. Tingnan pababa. Yun, tingnan pagilid. Sunod, igilid. Hmm.